Magandang hapon po, ito ang News T V Live. Anumang sandali ay magsisimula na ang opening plenary ng twenty-third World Economic Forum on East Asia, kung saan apat na state leader kabilang si Pangulong Noynoy Aquino ang magbibigay ng talumpati. Pero bago niya, nagkakagulo sa labas ng Makati Shangri-La kung saan idinaraos ang World Economic Forum. Humingi tayo ng detalye mula kay Emil Sumangil. Emil? Susubukan po nating balikan ang ating kasamang si Emil Sumangil. Samantala, yan po ang naging kaganapan sa labas ng Makati Shangri-La kani-kanina lamang kung saan nagkaroon po ng komprontasyon sa pagitan ng mga raliyista at ng mga hanay ng pulisya habang ginaganap ang World Economic Forum sa Makati Shangri-La. Balikan po natin si Emil Sumangil para sa ulat na yan. Emil?
Magandang hapon, Tricia. Mula sa harapan ng uh, Makati Shangri-La Hotel sa kahabaan ng Ayala Avenue, tayo ay uh, naririto na ngayon sa kahabaan ng EDSA, malapit naman sa kanto ng Lagusan patungong uh, Forbes Park. Dito tuluyang uh, naitulak at naibalya ng mga miyembro ng Makati uh, Police yung grupo ng mga militante na nagtangkang lumusob sa event sa uh, venue kanina sa Makati Shangri-La Hotel kung saan ay sinasagawa yung uh, World Economic Forum. Naging mainit, Tricia, ang uh, bakbakan sa pagitan nitong mga militante at ng uh, mga pulis. Nagkapukpukan, nagkabalyahan, humiga pa, nagkahiga pa sa kalsada. At uh, bago tayo mapunta sa puntong ito, ay uh, nakita pa natin sa pamamagitan ng video si uh, Party List Representative Teddy Casino na inaresto nitong mga miyembro ng uh, Makati Police matapos na magmatigas at uh, patuloy na mag-attempt na makalapit doon sa hotel. Pero sa mga sandaling ito ay uh, nakikita ko na siyang kabilang muli ng mga militanteng uh, unang lumusob dito sa Ayala Avenue. Si ang Chief of Police na si Senior Superintendent Lukban ng Makati Police ang mismong nanguna at tumayong ground commander para mapalayo at mapalayas itong mga militanteng grupo palayo sa Ayala Avenue. At yung mga militante sa mga oras na ito, Tricia, ay nananatili dito sa kahabaan ng EDSA, malapit sa kanto ng Ayala Avenue. Dito sila nagpo-programa. At uh, yung nasa gitna, ngayon lamang ito, Tricia, ngayon lamang, habang ako'y nagre-report, isang panibagong grupo ng mga militante, itong nag-ipon-ipon at biglang nabuo sa gitna ito ng Ayala Avenue at EDSA pa rin. At uh, binubuntutan na ito ng mga bumbero. Binubuntutan naman ito ng mga bumbero at meron na rin ako nakikita mga pulis Sa gilid nitong mga militante. Nakikita ko sa kanilang uh, signages, yung kanilang mga daladalang mga placards, Gabriela, Anak Pawis, Anak Bayan. Mukhang uh, nagtangka rin itong makalapit sa Makati Shangri-La Hotel, pero nabigo at uh, naitulak muli sila ng mga pulis dito sa aking kinatatayuan sa kahabaan ng EDSA. Anytime, anytime ito, mukhang mainit. Ayan na, ayan na sinasabi ko, Tricia. Nagkakapukpukan na naman dito sa area at uh, sa pagkakataong ito ay uh, R P S B, Regional Public Safety Battalion ng P N P. Itong nakikita ko nagtataboy sa panibagong grupo ng mga militante na uh, bigla-bigla na lamang ay nabuo dito sa aking kinalalagyan sa kahabaan ng EDSA at Ayala Avenue. Yan ang sitwasyon. Ang daloy ng trapiko ay apektado na, hindi na umuusad. Lalo na yung Ayala Avenue, yung EDSA southbound, hindi na rin kumikilos sa mga oras na ito. Tricia, meron ka makatanungan?
Emil, ilang tao itong pinag-uusapan natin dito, itong mga nagdaraos ng kanilang kilos protesta dyan sa area na yan? Ilang tao ito, Emil, at sila ba ay hindi pinahintulutan na magdaos ng kanilang rally dyan sa lugar na yan?
Tama, walang permit. Ayon kay Senior Superintendent Lukban, walang permit. Kaya, ito, ito na naman, nagkakasakitan na naman, Tricia. Sa gitna mismo ito ng EDSA. Itong nakikita kong eksena na ito, sa gitna mismo ng EDSA, nakahiga yung ilan sa mga militante, pinadadapa, inaapakan ito mga pulis at isa-isang inaaresto. Uulitin ko lamang, gaya ng iyong naitanong, wala raw kaukulang permit ang grupong mga ito. Kaya walang magagawa mga pulis kundi palayasin sila doon sa Ayala Avenue at dito sila dalhin sa EDSA. Pero yung buong lane ng southbound ng EDSA, Tricia, i-describe ko lang sa iyo yung itsura. Wala ko, wala ka makikita sa sasakyan ngayon. Ang nakatayo ngayon, itong mga rallyista, mga pulis, itong bumbero na nakasindi yung mga blinkers, nakaredy yung uh, mga fireman na nasa itaas. Re- anytime, ready ng bumomba ng kanilang mga water cannon. Isa yung inaresto ngayon mula sa grupong Anak Bayan. Isinasakay siya ngayon dito sa mobile ng Makati Police. Yung mga rallyista na unang sinuwag kanina, yung grupo ito ni Nato Reyes at uh, Teddy Casino, ay uh, pilit pa rin pinaalis at uh, binabalya mula sa barikada. Ito, panibago na naman, Tricia. May inaresto na naman isang militante at nakadapa ito ngayon dito sa kalsada. Merong kinukuha sa, ka, sa kanyang tagiliran, yung mga pulis. Sandali lamang. May kinukuha sa kanyang tagiliran, pinagtutulungan siya ng limang pulis. Limang pulis. At uh, sandali lamang.
Emil, ilang mga nagpoprotesta itong mga nandito sa...
Sandali. Pinopusasan, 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 Tricia, yung isa sa mga rallyistang nasa harap ako ngayon.
Emil?
Nako, pati ambulansya ng P N P General Hospital ay naririto na. Op.
Paumanhin, Trisha, pero talagang magulo yung sitwasyon ngayon dito. At uh, hindi ko malaman kung saan ako titingin. Sa kaliwa, sa kanan, may, may mga kaguluhan. Saan man ako lumingon. At uh, yung EDSA ilalim, Trisha, southbound. EDSA ilalim, Ayala Avenue, southbound. Para sa kapakanan ng mga nanonood at mga nakikinig. Nadadaanan ito ha, Trisha. Yung ibabaw lamang, yung EDSA Ayala ibabaw, southbound, ito ang hindi nadaraanan ngayon. Yung traffic stand still, mula dyan sa kanto ng Ayala Avenue at EDSA, hindi kumikilos. Dahil itong buong ibabaw, itong buong ibabaw na lane ng EDSA Ayala ay wala ka makikita kaya ngayon, kundi itong mga pulis na sa katutak at itong mga rallyista na mga militanteng nagtangkang lumusob kanina sa Makati Shangri-La. Uh, uh, Trisha.
Mm. Emil, may impormasyon ba tayo kung saan dadalhin yung mga inaaresto ng mga pulis dyan na kalahok doon sa kilos protesta? At Emil, ilang tao itong pinag-uusapan natin mga militante, no, na nandyan ngayon sa area at nagsasagawa ng kanilang rally?
I'm sorry, uh, hindi ko kaagad nasagot yung iyong uh, unang katanungan.
Oo.
Sa bilang ng mga militante, ayon na rin sa pagtaya nitong Makati Police, humigit kumulang uh, eighty to one hundred fifty, eighty hanggang one hundred fifty ang bilang nitong mga militanteng lumahok sa tangkang paglusob sa Makati Shangri-La Hotel kung saan niya isinasagawa itong World Economic uh, Forum. Yung police ay halos triple yung uh, bilang. At uh, sila yung umuuko pa nga ngayon itong uh, kahabaan ng EDSA Ayala Avenue at pilit na sila pinalalayo. Kami, sandali lamang, malapit na kami sa Gate one ng Forbes Park along EDSA. Yung pinakamalaking gate ng Forbes Park, yung Gate one. Diyan na kami malapit ngayon. Tuloy-tuloy kami naglalakad. Nasa likuran ako ng mga pulis. Nasa harapan na uh, banda namin, yung mga militanteng grupo na pinalayas at uh, ibinuwag mula doon sa una nilang barikada sa kahabaan ng Ayala Avenue. Malapit dyan sa, sa Makati Shangri-La Hotel, ha, Trisha.
Mm. Emil, may impormasyon ba tayo kung saan dadalhin yung mga kalahok dyan sa kilos protesta na inaresto ng mga pulis?
Ayon kay uh, Senior Superintendent Lukban, diretso sa Makati Police Headquarters itong mga inaresto. So far, ha, Trisha, sa aking pagtaya, apat, apat na militante na inaaresto mula nang magsimula yung kanilang pagkilos, ganap na alas dos ng hapon dito sa Ayala Avenue.
Mm.
At hanggang sa mga oras ito, mag-alas tres na, Trisha, nakakaapat na huli na itong miyembro ng uh, Makati Police, yung Crowd Dispersal Management uh, Unit.
Mm-hmm. Mm-mm.
Tayo ngayon ay uh, narito pa rin sa kahabaan nitong EDSA, makalagpas ng Ayala Avenue, at tuloy-tuloy yung paglalakad ng mga pulis.
Mm-hmm.
Binabalya at tinutulak nila papalayo yung mga rallyista.
Paumanhin sa'yo, Emil Sumangil, babalikan ka namin maya-maya lamang para sa pagpapatuloy ng iyong ulat tungkol sa nagaganap dyan sa may EDSA Ayala.
Ganito pa rin yung bilang, Trisha. Mula nang dumating.
Nagdaraos nga ng lightning rally ang ilang militanteng grupo na tutol sa pagdaraos ng World Economic Forum at kaugnay niyan, makakapanayam natin si Bayan Secretary General Renato Reyes. Magandang hapon po, sir. Si Tricia Zafra po ito ng News T V Live.
Magandang umaga, magandang hapon, Tisha, sa ating mga taga-pakinig.
Mm.
Kasalukuyan po kami tinutulak ng uh, napakaraming pulis dito sa kahabaan ng EDSA. Matapos kaming itulak sa Ayala, hindi pa rin ho tumitigil ang uh, mga pulis, hindi pa rin uh, umaawat sa pagtutulak at pagtatanggal ng mga placards sa mga tao. So ito po talaga, makikita nyo, napakarahas po, no, ng uh, gobyerno ito na walang karapatan ng mga Pilipino na makapagpahayag ng mapayapa. At uh, talagang pinoprotektahan yung samahan ng mga mayayaman, yung World Economic Forum, at yung mga mahihirap, walang lugar, walang, walang pwesto dito sa mga diskusyon na ito. In fact, pilit nilang minamarginalize yung boses ng mga mahihirap.
Mm-hmm. Sir, merong mga inaresto mula sa inyong grupo.
Meron ho, hindi pa namin ma-account, pero may mga dinampot, uh, may mga pinagtulakan, merong mga nakaladkad, no? Talagang uh, napakarahas ng uh, ginagawa nila. Uh, ngayon, ongoing na ho, ongoing pa rin ho uh, ang uh, konfrontasyon sa napakarami ho mga pulis. At yung mga kasamahan ho natin ay uh, gipit na gipit na po dito sa ginagawa ng uh, mga kapulisan.
Mm. Sir, ito po ay lightning rally. Ibig sabihin, hindi ito planado. Ano po ba ang partikular ninyong panawagan kaugnay po nitong ginagawang World Economic Forum on East Asia?
Well, gusto namin mabatid ng mundo na hindi totoo na merong economic miracle dito sa Pilipinas. Hindi totoo na may pag-unlad. At uh, marami ang walang trabaho, tuloy-tuloy pa rin ang corruption, pero hindi pa ayaw tayong pakinggan at talagang gagawin ang lahat para tanggalin, no, yung ating boses sa, sa mga pagkilos na ito.
Mm. At kayo po ay wal...
Ito, tuloy-tuloy pa rin ho ang uh, pagtutulak.
Mm-mm.
Uh, hindi pa rin ho kami tinitigilan ng mga kapulisan.
Mm. Kayo raw po ay walang permiso para magdaos ng kilos protesta. Totoo po ba ito? Nagkaroon ba kayo ng ugnayan sa pagitan ng uh, pulisya para po makapagdaos ng inyong programa dyan?
Well, bali wala naman ho yung pag-apply ng permit dahil hindi naman nila papayagan. Ang sa amin lang po, maikling panahon lang naman yung hinihingi natin para makapagpahayag. Hindi naman ho kailangan ipagtulakan ho kami hanggang EDSA at talagang uh, gipitin ang lahat ng uh, sa, sa lahat ng pamamaraan. Eh, ano anong silbi pa ho na meron tayong konstitusyon? Parang wala silang uh, pakialam doon sa mga karapatang pantao.
Hanggang anong oras kayo magdaraos ng programa dyan sa may EDSA Ayala, sir?
Ano po yon?
Hanggang anong oras kayo magdaraos ng ating uh, ng inyong uh, kilos protesta dyan?
Actually, patapos na kami. Patapos na kami pero hindi pa rin kami tinitigilan. Pinagtutulakan pa rin kami ng mga kapulisan. Sila ang nagki-create ng napakatinding traffic dito sa EDSA ngayon. Kami po ay patapos na. Gusto na namin hong tumuloy at mag-disperse. Uh, Pero kasi sila, tuloy-tuloy ho ang pagtulak sa amin. Walang, walang patlang na paggigipit po ang ginagawa nila. So, kung may naaabala man po sa traffic ngayon, sa southbound, sa northbound, papuntang EDSA, dahil po yan sa yung mga pulis, tuloy-tuloy ang pagtugis sa mga nagpoprotesta.
Mm, bukod po sa mga inaresto, meron bang mga nasaktan o nasugatan sa inyong hanay?
Meron pong mga nasaktan pero hindi pa ho namin matunton dahil nga po, mobile moving pa ho kami ngayon eh. Hindi ho talaga kami tinitigilan ng mga pulis.
Mm. Ano na ang plano ninyo, sir?
Tatapusin naman namin ho yung programa namin. Gusto na namin ma-account yung mga kasamahan namin. Pero hindi na dapat natutulak-tulakan sa kami ng mga kapulisan.
Mm-hmm. Mm-hmm. At ano-anong grupo po kayong kalahok sa kilos protestang ito?
Nandito po ang Bayan, uh, Umbrella Group po, ang uh, Bayan Muna, ang Anak Pawis, marami hong mga organisasyon ang nandito.
Mm-hmm. Mm-hmm. At inaresto rin po uh, si Party List Representative Teddy Casino, sir.
Okay.
Totoo ho ba ito?
Yeah, si, si Teddy Casino ay nandito rin kasama natin.
Mm-hmm. Inaresto ho ba siya?
Okay. Ano yun?
Inaresto ho ba siya?
Hindi naman po siya naaresto, nandito po siya katabi ko.
Mm-hmm. So magpapatuloy po kayo ng inyong isinasagawang kilos protesta hanggang anong oras po kaya?
Gusto na namin sanang tapusin ito kanina pa. Kaya lang pinagtatabuyan ho kami.
Mm-hmm. Okay, maraming salamat po, Ginoong Renato Reyes, Secretary General ng Grupong Bayan.
Okay. Maraming salamat po.